Guys, welcome back dito sa ating YouTube channel. And today's video, di ato sa ron sa gawas kay magmuni-muni ta. Magmuni-muni ta, guys, kay maulan nga Bernes. Wanon siya, guys, oh. Wanon. Oh, dili siya maulan. Wanon siya, guys. So, di ato diri, guys, kay di atay halingan nga bagol unya. So wa pa man tay, wa pa may muhaling, guys. Na sana dili mo uwan kay murag uwan ang baya, guys. So di ata diri, guys, kay maghaling ta aning atong mga bagol. So yan lang, guys, ang ato karong vlog for today. Dili basta-basta si mama, si Ren Arbs maka vlog usahay kay sa busy bata, guys, oy. Kay tungod anang na ako'y kids. So muna siya da, guys, ang ato karong vlog kay ulis nang namamagpol na sa banti-banti, guys. So mura na siya, guys, ang ato karong vlog karon. Bye bye and see you my next video. So nara tong ato na siyang halingan di rin niya, guys. Na ang mga bagol nato, guys, mga atong halingan. So mura na siya, guys. Bye bye and see you my next video.